Nalaman niya na mas mahirap pa palang mabuhay kaysa ang mamatay. Patuloy pa rin siyang pinaglalakad sa nakatutunaw na init ng disyerto, kung saan ang mga banal na tao at propeta ay nilinis at inalis para sa layunin ng Diyos. Hanggang sa wakas, sa pinakahuling lakas ng tao, bumagsak sa alabok kung saan siya nagmula. Nakahanda na ang kamay na bakal nang lumalang sa kanya.
Datan, aking kapatid, pinagpala ka ng Panginoon.
Mas gusto ko ang pasasalamat ng prinsipe. Lapit pa. Yeah, ang ganda mo. Ayoko yung bulaklak sa ulo. Ang kadalisayan ng puti. Babagay sa kulay pula sa iyong pisngi. <laughs> Kayong lahat, iwan niyo kami. Ikaw rin, aking kapatid. Ituloy lang ang pagtugtog. Pero sa loob na. Yan, mas maganda yan. Bulaklak sa likod ng bulaklak.
Datan, kung may takot ka sa Diyos, pakawalan mo ko.
Nandito ako ngayon dahil hindi ako nagtitiwala sa Diyos ng disyerto at sa maputik niyang propeta. Nagtagumpay ako dahil yumuko ako ng mas mababa sa iba pang mga Ehipsyo. Ngayon sila naman ay yumuyuko sa harap ko. Gusto ka ni Josue. Gusto ka ni Baka. Pero pag-aari na kita. Inihandog ka ni Rameses sa akin.
Luluhod ako sa harapan mo, Datan. Magtatrabaho ako ng husto para sa'yo. Subalit pakiusap. Pakiusap, huwag mo akong ipahiya sa harap ng aking Diyos.
Ang Diyos mo ay gobernador ng Goshen.
Ano bang pagkakaiba niyan sa kahihiyan ko?
Walang pagkakaiba sa iyo, mahal ko ng Kanaan. Ngunit para sa hinatulang alipin tulad ni Josue, maaaring may pagkakaiba sa pagitan ng pagkakamatay sa mga pako at saka minahan ng tanso sa Sinai.
At ano naman ang gagawin mo para magbigay ng awa ang iyong kamahalan?
Kahit na ano, Datan. Kahit na ano.
Siguradong habang buhay na matutuwa si Josue sa iyo. Aking munting bulaklak. Mas maganda ang kapalaran niya kaysa sa naghihintay kay Moises.
Ang alipin na magiging hari. Kapitan, ang balabal ng kanyang bansa. Dinala ng Hebreo niyang ina sa bilangguan bago siya mamatay.
Oh, ito ang magiging baluti mo.
Kakailanganin niya ng setro. Akin ang pinagtalian sa kanya. Yan ang setro ng hari. At yun ang kaharian mo. Na may alakdan, may kobra, at bubuli bilang mga kawal. Palayain mo sila kung gusto mo. Ako nang bahala sa mga Hebreo. Bigyan niyo ang prinsipe ng Israel ng isang rasyon ng tinapay at tubig.
Isang araw na rasyon? Aabutin ng ilang araw para matawid ang disyerto. Yun ay kung makakatawid nga siya.
Papupurihan kita sa Diyos ng mga Hebreo na walang pangalan. Kapag pumanaw ka, yun ay kasalanan niya. Hindi sa akin. Paalam, dati kong kapatid.
Sa napakainit na disyerto ng Shur, ang taong naglalakad kasama ang mga hari, naglalakad na lang mag-isa.
Bumagsak mula sa pinakamataas na kapangyarihan sa palasyo. Inalis sa kanya ang kanyang katungkulan at kayamanan sa mundo. Pinabayaan na siya, walang bansa, walang pag-asa. Magulo ang kanyang isip, gaya ng mainit na hangin at nagngangalit na mga buhangin na tumatama sa kanya gaya ng paghampas ng latigo ng mga tagapagpaatak. Pinalakad siya ng disyerto, diretso lang ng hindi kilalang Diyos, papunta sa lugar na hindi pa nakikita, nakahalintulad sa tunaw na kagubatan ng kasalanan, kung saan ang granite na bantay ang nagsisilbing tore sa mga naghihirap para maging hadlang sa daraanan niya. Ang bawat gabi, nagbibigay sa kanya ng madilim na kalungkutan. Sa pag-ihip ng malakas na hanging naririnig niya, na waring nagsisilbing mga panaghoy sa kadiliman. Sumasagi sa magulo niyang kaisipan kung ang tawag na yon alaala ng dati niyang mga tagumpay o panaghoy na may parating na masamang mangyayari o kahit ang mainit na hangin ng disyerto mayroong dahilan para mawala sa sarili. Hindi nito mapawi ang nararamdamang pagkauhaw sa kanyang lalamunan o magbigay ng lilim sa nakapapasong init ng araw. Lagi na lang kalungkutan. Hindi niya magawang purihin o sumpain ang kapangyarihang nagpapagalaw sa kanya dahil hindi niya alam kung saan yon nagmumula. At nakakuha siya ng lakas mula sa bunga ng puno ng palma at tubig na nagbibigay buhay mula sa balon ng Madian.
Sana mga lalaki na lang ang mga tupa.
Mga wala pang asawa.
Wala ka na bang ibang maisip?
Hindi ko alam, hindi ko pa nasusubukan eh. Sana marunong kumuha ng tubig ang tupa.
Huwag mo kasing lagyan ng kulay ang kuko mo, Lulwa. Wala namang lalaki rito hanggang Horeb.
Rrr. Rrr. Nasaan na kaya sila? Malamang nagtatago.
Anong nakita mo, Sephora?
Ano yung tinitingnan mo?
Lalaki.
Totoo ba yung sinabi mo? Lalaki, lalaki, ha?
Patingin mo yun. Bata pa ba?
Huwag kayo maingay.
Tingnan niyo ang sapin niya sa paa.
Taga-Ehipto. Hindi pang Ehipsyo ang balabal niya.
Ano naman, lalaki pa rin siya.
Oo nga.
Ang dami ng kinaing bunga. Baka mapanganib siya.
Buhay pa kaya siya?
Sana naman buhay pa siya.
Tingnan niyo, may asawa siya.
Tingnan niyo. May suliranin tayo. Mga Amalecita.
Anong gagawin natin?
Kakausapin ko sila.
Sandali lang, magdala ka ng bato.
Ikakalat nila ang mga tupa.
Huli!
Sa amin itong balon!
Umalis ka dyan, babae!
Balon ito ni Jethro, aming ama. Wala kayong karapatan dito.
Hindi kilala mga kambing namin ang ama mo. <laughs>
Si Jethro ang nag-ukit ito sa bato.
Hindi sila marunong magbasa.
Kain kami!
Siya ang pinuno ng Madian.
Dapat may anak sa lalaki para magbantay, hindi babae. Ha?
Wag! Iwan mo siya!
Sige!
Masasaktan uli ang sino mang kukuha ng tubig sa balon.
Matalino ang dayuhan. At malakas.
Ilayo niyo ang mga kambing niyo hanggang sa mapainom ang mga tupa.
Oo na, oo na.
Kami na ang mag-iigib para sa'yo at huhugasan ng alabok ng disyerto sa iyong
Oo, tama yun. Dapat natin gawin yun. Malinis na tubig. Meron akong panglinis dito.
Ako na, ako na. Ako na magkukuskus.
Kahit ang nawawalang tupa, walang ganito karaming pastol.
Wala tayong pamunas.
Gagamitin ko tong belo ko sa kanya.
Ako na magbubuhos ng tubig. Ah, ano ba?
Paliliguan niyo ba ako o lulunurin niyo?
Ako na hahawak nito.
Totoo ba na ang mga babae sa Ehipto kinukulayan ng mga mata?
Oo. Kaunti lang ang may magandang mata tulad mo.
Naku.
Sino yung... Sino naman yung matapang na humarap sa mga Amalecita?
Siya si Sephora, ang matanda sa amin. <laughs> Dahil pinaghati-hatian niyo na ang dayuhan sa inyo, iimbitahan ko na lang siyang sumama sa kubol ng ating ama.
Si Jethro ang ama namin. Siya ang pinuno ng Madian.